Hello guys, morning po, magandang umaga. At sa ngayon, meron na naman tayong ayusin guys. Itong aking tester kanina guys, no, nahulog kasi ito guys. At ayan, di na po gumagana yung aking tester. Ayan oh, may kalumaan na din kasi itong tester guys. Kaya ano na, ayan oh, wala na. Hindi na po napapunction yung ano niya guys, no. Yan oh. Yan, naka-continuity na po iyan. Pero wala pong ano yung kanyang kamay, oh. Hindi na po gumagana. Ayan. At kaya guys, no, na hindi na po siya gumagana, oh. Hindi na po gumagalaw yung kanyang ano dito guys. Yung kanyang meter, no. Oh, ayan, oh, kahit inaalog-alog natin, no. Hindi na po siya gumagana. Hindi na po. Ito kasi tester ko guys, no. Matagal na din kasi ito. At ayan nga, kinonvert ko na to sa battery ng ating cellphone, ano, para po hindi po siya madaling maubusan ng battery. At ngayon guys, no, tanggalin natin muna yung kanyang battery para naman ano, ayusin natin kung ano yung problema nito. Nahulog kasi kanina ito guys. Ayan, no. Ayan, no. Ito po yung nilagay ko po na battery ng ating analog tester, no. Battery po ito ng cellphone guys. 3 plus, no, volts yung kaniyang supply. 3 volts plus. At ayan guys, no, kung naka-encounter po kayo ng mga tester na yung kamay niya hindi na po talagang gumagana, no, kaya inalog-alog natin. Ang nangyayari po nito guys, no, mayroon kasing magnet dito sa ilalim. Magnet, no. At yung magnet na yun natanggal po. Ayan, natanggal at dumikit po sa kanyang connection sa loob, no. Dumikit po sa metal. Kaya ayaw nang gumana. Sa katagalan kasi guys, no, ng ating tester, lalo na pag nahulog yung ating tester guys.
Yung magnet kasi sa loob niya natanggal sa pagkakadikit at dumikit na sa kanyang metal, no, sa loob. Kaya ito yung ating ayusin ngayon. Ay, kalumaan na din kasi itong tester natin guys. At tagal na kasi itong tester, no. Ngayon, ito yung ating ayusin.
7, 3. Yay! So happy. Bye, Baba. Bye, Baba. No, no, no. No!
Ayan na. <laughs> Biyak guys. Nabiyak po natin yung kanyang cover, no. Ayan. Pero walang problema yan guys. At ngayon ito, talagang anong sira na to. Tanggalin natin ito guys. Ayan oh. Magnet kasi ito guys, no? Magnet. Ito magnet oh, yan oh. Magnet yan. At hindi na po stable yung kanyang magnet, no? Now, yun na, tingnan niyo guys, oh. Oh.
Hindi na po maganda sa pagkakidikit, no, yung magnet. Kaya po dumikit na po dito sa metal, no. Ito. Kaya kanina nag-stuck siya. Pero ngayon na oh, okay na siya guys, oh. Yan. Kanina hindi talaga siya gumalaw, you know, yung kanyang meter. At ang gagawin ko nito guys, lalagyan ko po ng ano, pandikit, no, itong magnet. Dahil natanggal kasi siya sa pagkakadikit dito sa kanina, no, nung nahulog siya. Ayan. Ayan guys, no. I-update ko na lang kayo guys sa ating video na ito. At ang gagawin ko kasi nito guys, no, lagyan ko po itong magnet ng pandikit para hindi siya ayan, oh. Na-disalign kasi siya sa pagkakahulog kanina. Kaya dumikit na dito sa metal. Update ko na lang kayo mamaya guys. O ayan guys, update na tayo. At ngayon, no, nadikit ko na siya guys. At pinatuyo ko na kanina, no. Kaya natagalan po tayo sa pagbalik ng ating videos. At yung ginawa kong pandikit guys, ito, pandikit po ng LCD, ano. Maganda kasi itong gamitin din guys. Pwede kasi ito sa metal din, ano. Ayan, oh. Gamitan ko sana to ng shoes glue guys, kaso hindi po maganda, no. Pandikit yung shoes glue dito. Dahil para siyang sisingaw guys, yung pag natuyo na, no, yung shoes glue. Baka didikit pa po dito sa ating copper. Oh, yan, oh. Sensitive kasi itong copper dito guys, at saka itong parang spring dito, no. At okay lang naman yung stick glue guys, no, dikit natin sa kanyang magnet, pero hindi po maganda din. Ito lang yung ginamit ko guys, pandikit, ano, ng ating magnet din. Pwede kasi ito sa metal. O ayan guys, okay na siya guys, no. Kumana na po yung kanyang meter. Ngayon ibabalik na natin siya guys para matapos na.
Ayan guys, no, kung bago ka lang sa ating channel na ito guys, paki-support ng ating channel guys. Paki-subscribe, no, at like and share. Paki-click po ng bell notification na yan guys para maka-update tayo sa ating videos na ina-upload dito guys. Ayan. At ayan lang, ilalagay na natin yung kanyang screw. Nahulog kasi to kanina guys, no, nung bonggang-bongga. Ayun na, gamitin ko na sana. Ayun, hindi na po gumalaw yung meter. Kaya pala ayaw gumalaw, no? Is yung magnet na disalign na po sa lalim. Lumuwag po sa pagkakidikit yung magnet. Ayan na nga, lagay na natin. Lagay na din natin itong kanyang takip. O, ayan guys. Lagay na natin yung cover.
Apple.
At ngayon,
Apple. Apple.
lagay na natin itong ating board.
Apple. But and
Ayaw dong, ayaw dong.
Oh.
Butang dia, butang.
Thank you.
Meron kasi akong kasama dito guys.
Thank you. Thank you.
Yan.
Thank you. Thank you, Lord. Thank you.
One, one,
Okay.
pinky, pinky, pink, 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 black,
At idikit na natin yung connection dito para matest natin.
Apil-apil ka long.
What's that?
Natay termos, walay gamit. Kay unsaon init mabiyaan.
Okay.
Mabutang. Where's the penguin? Penguin. Where?
Ligo man ni.
Point the penguin. Asa penguin?
Yan guys, ilagay na natin yung battery guys para matest na natin siya, no.
Apple, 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 thank you, thank you now.
Yung ilabot na.
Pink, oh, pink, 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 green, pink, green. Chocolate, pink, pink.
Yan guys, nalagay na natin.
Back, back, two,
<clears throat> Ito kasing battery guys, no.
bye, bye,
Pag nalobat ito guys, no, matagal po siyang maglobat.
bye, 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 bye.
Eh, palagi natin ginagamit yung ating tester, no.
Bye,
Pero pag nalobat na ito guys, pwede naman natin siyang i-charge, no. Diskarte na lang po natin kung saan natin i-charge. Pero yung ginagawa ko guys, no, chinarge ko sa cellphone. Kinabit ko na lang sa cellphone, ano. Yan.
Ang iring wa pagyapon matangtang.
At ngayon guys, no, lalagyan natin ito dito ng takip kasi papasukan kasi ito ng alikabok, ano guys. Yan lang po yung purpose, no. Lagyan po natin ng takip dito para po hindi po siya pasukan ng tulad ng mga alikabok.
Rain, rain, go, go away. Mommy, one, 2, 3, Rain, rain, go away.
Ayun dong, ayun dong. Ayan nak.
Rain, go away.
Baka makaparay tayo nito guys. Meron kasi ditong nagkumakanta-kanta dito. <laughs> O, ayan guys, nalagay na natin. At ito, matagal na kasi itong ating tester. Pero kung papipiliin ko ako guys, no, ano po yung gusto ko na tester na gagamitin. Mas gusto ko po yung ano guys, analog tester. Komportable po akong gamitin yung ating analog tester guys, no. Yan po kasi yung nakasanayan ko sa pag-trace ng mga short, yung mga ano, continuity, analog tester. Bihira lang po ako gumagamit ng digital guys. Ayan. Nalagyan na po natin ng screw. <clears throat> Test natin guys kung okay na ba. Naka-continuity na po tayo, no? Range times 10. Ayan o. Kanina guys, inalog-alog ko kanina guys, no? Hindi talaga siya <laughs> gumagalaw yung meter. Pero ngayon, no? Okay na. Ayan, no? Okay na siya guys. Tingnan nyo. Ayan, oh. Oh. Kulang nga lang sa asset, no? Oh, ayan. Kanina guys, hindi talaga siya gumalaw, no? Yung ating meter, nag-i-stuck talaga siya. Kahit inalog-alog na natin. Pero ngayon okay na. Oh. Ayan lang po guys, no, yung isi-share ko na idea guys. Kung meron po kayong na-encounter na ganito na tester guys, niya nahulog siya.
At ayan, hindi na po gumagalaw yung kanyang meter, no. Isa lang po yung cost guys. Katulad nito, magnet, no. Yung magnet na disalign siya pagkakidikit at tumikit po sa metal. Kaya ayaw gumalaw, ayan po. Magka-encounter kayo ng mga tester na ganito. Ayan. Ayaw gumalaw yung meter. At ayan guys, no, dito lang muna yung ating videos guys.
Dong. Dudong.
Paki-like and share, no. Subscribe ng ating channel at paki-bell notification para mag-update tayo sa ating mga videos. Yan.